Sa video ito, pag-usapan natin kung paano mag-lower ng front suspension ng ating Honda Click gamit itong bolts ng Yamaha. Ano yung mga pros and cons sa pagsasagawa nito at kung paano yung pagdi-DIY nito. By the way, nabuo na nga po pala natin si Scarlett natin at 2 buwan din po natin siyang hindi nagamit. So ito na po siya. So ngayon dahil parang nag-reincarnate ulit si Scarlett natin, marami akong balak gawin sa kanya. At isa na po doon yung pormahan siya or lagyan ng magandang tindig. Also balak din po natin gawing Indo concept itong si Scarlett natin. At isa sa mga kailangan natin unahin para mangyari yon ay yung tindig ng ating mga motor o yung parang pinakatayo, pinakapostura ng motor natin. Kasi yung stock na posture ng Honda Click po natin is parang nakakompress po siya, no? Compared dun sa ina-upload natin sa short na may tindig na po talaga, medyo naka-lowered yung harap tapos yung gulong sa likod medyo nakalabas ng konti. Parang naka-elongate siya ng konti kaya naman mas maangas siya tignan, mas maganda yung tayo niya at also mas may tindig yung motor po natin. Kaya naman uumpisahan po natin siya sa front suspension. Actually, dalawang part po itong video na ito. Una po natin gagawin is ilo-lowered yung front suspension natin dahil ang kasunod nun is i-fender fitment po natin siya or parang yung fender po niya is nakadikit ng konti sa gulong para mas maganda siya tignan. Kasi kung titignan natin dito, ang laki ng space, ayan o, ang laki ng space dito. Ayan, ito yung re-remedyohan natin para maging Indo concept po talaga siya. Di tulad sa mga Honda Click 160, ayan o, naka-fender fitment na. So dito kasi sa Click 125, 150, version 2, version 3, ang laki ng awang oh. So uumpisahan po natin siya sa pag-lowered nitong ating mga suspension. So basically wala naman talaga akong balak pababaan talaga yung ating mga motor since abot ko naman po yung ground. Pero dahil magpa-fender fitment nga po tayo, kailangan po nating itaas ng konti yung suspension natin dito. Proportion pa rin po yung fender po natin dito sa ating mga gulong. Also para hindi malaki yung ilagay nating spacer dito. So yun, umpisahan po natin sa paglo-lower nito. Actually, yung pinaka-safe na lowered lang niya or pinaka-maximum capacity lang yung gagawin natin. So yun nga, hindi natin siya itotodong lowered. Susubukan ko lang siyang i-lowered muna ng 1 inch ngayon kapag sumayad sa may bandang ECU. Kasi pag niliko po natin ito, basically po para magkaroon ko kayo ng idea, babaklasin po natin itong mga bolts na to. Itong part na to ng shocks po natin is aangat po yan. So pag umangat po yan, yung motor po natin is bababa ng konti, mga konti lang naman, at magiging lowered na po siya, parang semi-lowered. At yung magiging resulta nun, syempre ito lalabas po yan dito, itong inner tube natin. At kapag niliko po natin yan dito, magkakaroon ng epekto at pwedeng bumangga po dito sa ating mga ECU kasi kung makikita nyo, sa todong liko po niya ngayon, ayan, halos bumangga na po siya dito sa cover ng ECU po natin. So kapag may nakaangat po dyan, pwede nang tumama yon at makasagabal sa pagliko-liko natin. So may another option naman po which is tinatawag na magic lowered. Pero ayaw kong gawin yon kasi maraming reviews na nagiging matagtag yung suspension nga natin. Dahil yung mga spring is papalitan mo siya ng timpla. Kung kaya naman mas matigas na siya compared sa stock. Ngayon kasi wala tayong gagawin sa timpla ng suspension natin. Yung gagawin natin is iangat lang natin siya basically. At para iangat po natin siya, kailangan po natin tanggalin itong dalawang bolts na ito, kabilaan. Kabilaan po yan. At kapag tinanggal po natin yan, tinaas po natin itong suspension, hindi po natin maibabalik itong taas na bolts. Kaya naman po bumili po tayo nitong lowering kit bolt na galing sa Yamaha. So lagay na lang po ng link kung saan nyo po mabibili para kung sakaling gusto nyo rin gawin is maka-order po kayo at magaya nyo po yung process na gagawin po natin. So para magkaroon na rin po tayo ng idea bago po natin galawin or bago po tayo mag-lower, sukatin na po natin yung ground clearance po natin para mamaya alam po natin kung gaano kataas din yung ibababa. Kasi factor din to. Actually ako gusto ko na yung stock ground clearance kasi hindi masyadong sayad. Ngayon nasa halos 14 centimeters yung ground clearance niya. Naka side stand po yan, ayan, nakapantay lang. Actually bababa pa po yan pag sinakyan eh. Hindi ko masyado makita pero siguro bababa siya ng mga 2 centimeters din. So mga 12 centimeters pag nakasakay. So mamaya check natin kapag naka-lowered na siya kung ilan yung ground clearance. By the way, bago ko makalimutan, center stand po pala natin. Tapos maglagay po tayo ng pangkalso dito sa ilalim. So sa part natin, bangkito, try natin kung kakasya. Ayun o, swak na swak. So lagi namang yan yung ginagamit ko kaya safe yan kasi plastic din naman. So unahin natin dito sa left side. So sa pagtanggal, luluwagan lang po natin itong ilalim pero itong taas tatanggalin po natin siya ng buo kasi yan po yung papalitan natin. Ayan, gamit lang po kayo 14mm socket wrench. Tapos counterclockwise po yung ikot po natin. Yun, naluwagan na natin dito. Proceed tayo sa taas. Naluwagan na natin itong isa, itong isa, tatanggalin na lang natin. So take note lang din sa mga nagtatanong, sa version 3 tsaka Click 125 version 2, same lang din po yung process na gagawin po natin. Same lang din po kasi yung kanilang mga bolts tsaka yung mga suspension. So tinanggal po natin ito dahil papalitan po natin siya nito. So kapag natanggal na natin at naiangat ito, explain ko sa inyo kung bakit natin siyang palitan. So proceed lang po tayo dito sa kabila. Luluwagan yung ilalim, tatanggalin yung taas. 14mm socket wrench ulit, counterclockwise.
So ayan, natanggal na po natin. After po natin natanggal yung mga bolts sa taas, kabilaan at naluwagan yung sa ilalim, tanggalin po muna natin yung gulong po natin para maayos po natin at sabay na maiangat po yung mga front shock po natin papunta dito sa taas. So gamit lang po tayo ng 19mm dito, tapos 14mm pangkalso or pampigil dito sa kabila. Also, tatanggalin din po natin yung ehe. Lang natin ehe, tapos itabi nyo yung mga bushing na to. Yun, kabilaan. May bushing din dito sa kabila. Tapos matatanggal nyo naman yan ng buo. Ayan, may part na, ayan, oh, kumalas na yung natin. Isang front shock. So normal lang po yan. Pwede nyo naman po kasing unahin yung gulong, tapos isunod yung front shock. Pero yung ginawa po kasi natin, niluwagan na po natin to, kaya naman kusa na pong bumaba. So ayan, ito po yung sinasabi ko sa inyo kanina kung bakit kailangan natin palitan itong mga bolts natin na to at di na natin magamit. Kasi kung makikita nyo, ito pong bolts natin dito sa taas, dumadaan po yan dito sa grooves or parang nakalubog na part nitong ating mga front shock. Kung kaya naman ito po yung naglalak. Ngayon, kung itataas po natin yung front shock natin papunta dito sa taas, ito pong grooves na yan is aangat na po yan, mapupunta na po siya sa ibabaw at ibig sabihin flat surface na po yung dadaanan nitong ating mga stock bolt. So hindi na po siya mag-fit dito sa butas natin na to, hindi na po siya magkakasya at hindi na po maglalak or mag-fit itong stock na bolts po natin. At kapag pinasok po natin to at nilagay po natin yung bolts po natin, hindi na po siya papasok kasi tatama na po siya. Wala na pong grooves katulad nito. So yun yung concept. Kaya naman magpapalit po tayo ng lowering kit bolt po natin galing po sa Yamaha, which is yung pinagkaiba po niya para makita nyo at magets po ninyo. Ito po kasi is may nakalubog na part dito. Ayan, kung makikita nyo, wala po siyang thread dito sa part na to. So kaya naman kapag pinasok po natin siya at tumama po siya dito sa part na to, hindi po siya masikip or dadaan lang po siya dito sa butas natin nang wala pong sagabal dahil wala po siyang threads at mas payat po siya compared dito. Yung iba naman po yung ginagawa dahil hindi na po magkakasya ito, pinapabayaan na lang po na isa yung bolts. Kasi itong bolts na to, ayan, pakita ko na rin sa inyo, tanggalin natin. Actually, same lang naman po sila ng itsura. Ang kaso lang, naka-offset yung butas po niya or nakausog papunta papalayo dito sa inner suspension. Kaya naman, kahit wala po siyang grooves katulad nito or hindi po siya payat, sumasakto po itong ating mga isang bolts natin, yung stock bolts.
Ayun o, same na same po sila. Nagkakatalo po yan sa butas. Ito, mas malayo ng konti yung sa ilalim kaysa sa taas na medyo nakalapit ng konti dito sa inner tube. So ito, magagamit pa natin yung sa ilalim kahit stock pa yan. Pero yung taas, dahil malapit nga yung butas, kailangan natin na may adjustment or mapayat na bolts. So bago po natin ilagay yung bagong bolts po natin at ilak yung suspension natin, tignan natin kung gaano yung pinakamagandang angat natin dito sa shock natin. Kasi kung makikita nyo, ayan, nakalagpas na siya. Kapag niliko na po natin yan, yung stock ganito yung itsura, flat lang yan ha, wala pong nakaangat. Ito yung gagawin po natin, nakaangat. Tignan natin kung sasayad po siya doon sa may ECU. Ayan, tignan po natin. Ayan, actually sumasayad na po siya ng konti at nagagalaw po niya yung cover ng ECU. Ayan o. Pero yung gusto ko kasing gawin is yung sakto lang. Yung hindi na natin kailangan mag-adjust dito sa cover ng ECU. Pero actually pwede naman iusog yan, pwede nating ipersahin, iangat para if ever man hindi sumayad dito. Pero gusto ko yung sakto lang kasi hindi naman tayo talaga naglo-lowered ng husto. At ayaw ko rin yung masyadong mababa dahil hindi naman tayo magpapalit ng suspension sa likod. So kapag sinobrahan natin pagkababa dito, hindi na proportion yung motor natin, masyado na siyang nakasubsob. So yung gusto ko sakto lang, mga 0.8. Kahit hindi na umabot ng 1 inch. So yung balak natin mga 0.8 o 0.9 lang, ayan, ganito. Ito yung 1 inch, dito na tayo mag-reference kasi may bakal dito. Hindi ko makita eh. Ayan, mga 0.9 siguro yan. Or halos 1 inch na. So gagamitin natin ito, reference, kahit ano, kahoy, tingting, whatsoever, para ipapatong natin dito sa taas. Tapos aangat natin itong front shock natin. Ito, tuhod yung pangangat natin. Kasi may hawak tayong camera. Tapos pagkaangat po natin yan, ayan, itong isa lang naman yung susukatin natin. Yung isa may jutsu dyan para magpantay na mamaya, turo ko na lang. Ayan. Ayan, ganyan lang. So kapag okay na, natansya na natin. Try muna natin sikapan ng konti, tapos try natin magmaniobra or lumiko-liko kung sayad siya. Ayan, halos 1 inch po yan ah. Ayan, tignan nyo ah. Tignan natin kung sayad. Ayun. Sayad siya oh. Naililiko po natin pero tumatama po siya sa cover ng ECU. Ayan, masisira po kasi yun eh. Medyo sensitive po yung ECU kasi yan yung utak ng motor natin. Ayan oh, may sayad siya. Ayan, sana nakikita nyo. Ayan, sayad. So dahil sayad yung point, ano, yung halos 1 inch or 0.9 yun. Ito, try natin. Mas maliit ng konti. Ito mga 0.75. Ayan, sukatin lang natin. Ayan, nasikipan na. Liko natin. Yun, konti. Di na masagad eh. Palagay ko ito last na to. Ayan, nasa 0.6 na lang to.
Ayun, sumasayad pa rin. Ibig sabihin, may sayad talaga. So try natin, last na 0.5 or half inch. So tingnan natin, half inch. Ayan, ito. Accurate na to kasi kalahati ng ano eh. Kalahati ng 1 inch. Ayun, pantay lang natin ng konti. Ayun, clear to, clear. Malinaw na walang sayad. Ayan oh. Nagbabounce pa nga oh. Malinaw na walang sayad yung half inch. So kung titignan natin, parang konti lang yung inano no, inusog, pero malaki na yung impact niyan para ma-lowered yung motor. Gaya nga nasabi ko, ayoko na masyadong lowered. So good siyan, hindi na apektuhan yung ating mga ECU at na-lowered natin ng kahit papano yung ating mga motor. Kasi kung gusto talaga natin siyang i-lowered ng medyo mataas-taas, mga 2 inch, kailangan natin siyang i-magic low. Pero yun nga, nakakatagtag yung magic low natin. Kaya dito lang natin titirahin. By the way, dito sa lowering kit po natin, kailangan din po natin siyang ilagay muna bago po natin ilagay ito. So ulitin lang natin yung sukat. So tanggalin muna natin to, itong shock po natin. Tapos lagay na po natin to. So higpitan na po natin ng konti para yung space dun dadaan yung ano natin, itong suspension, makakadaan po siya. So wag lang po natin ito dong higpitan para hindi po tayo mahirapan magbalik nitong suspension. Pag nakita nyo na, nahigpitan nyo na ng konti. Ito, pakita ko lang yung part na to kung bakit sumasayad yung stock na bolt. Ayan, kung makikita nyo dito, nakalubog yung butas ng bolt natin, kaya hindi niya tatamaan yung ating mga suspension. Pero doon sa taas, ayan, may grooves po siya eh. Di lang kita sa video, pero may sako po siya na part kung saan nakalitaw po yung thread po niya. Pero dito, dahil may spacer, hindi po tatamaan yung ating suspension. So lagay na po natin siya. Half inch lang ayan, oh, kalahating pulgada yung pinaka-safe na hindi po tatama sa inyong mga ECU. Bit lang. Pati itong bagong bolts natin.
Take note lang po sa paghigpit ng bolts natin, medyo higpitan na po natin dahil yung lock po dun sa inner tube natin is umangat na at wala na po doon sa pagitan ng mga bolts. Kaya mas okay na i-make sure natin na nahigpitan natin ng todo yan.
So dito sa kabila, para mapantay po natin, ilagay na lang po natin yung ehe dito. So pasok po natin dyan. Kapag naipasok na po natin yung ehe, ibig sabihin pantay na po yon. So dito sa part na to, mas mababa pa po ito dahil hindi pa po naka-lowered. So pag naipasok na po natin yung ehe natin dito sa dalawang front shock po natin, na itagos na po natin, ibig sabihin po nun, align na po siya. So dito, parehas na po yung naiangat natin dito sa magkabilang shock natin. Kahit sukatin pa po natin yan. So dito, ayan, kung susukatin natin, Ayan, same na lang din po sila ng height. So ibig sabihin, pantay na po. So ganun lang po yung hacks dito. Pag kapantay po natin yung dalawang front shock. So kahit hindi na rin po natin sukatan yung kabila, basta naitagos na po natin yung ehe dito sa kabila.
Pagkatapos ay higpitan na lang po natin itong dalawang bolts natin dito.
So naiangat na po natin yung mga suspension natin. Goods na tayo dito. Balik lang po natin yung mga tinanggal natin dito kasama yung gulong at yung tornilyo po dito. Ayan, okay na. Nai-lowered na po natin, naitaas yung shock. Medyo expect natin na bababa na yung motor. So tignan natin yung ground clearance po niya. Tanggalin lang po natin itong kalso natin sa baba. Gaya na sabi ko sa inyo sa unang part ng video, yung concept lang nito dahil umangat yung shock po natin, yung buong motor po natin is bababa ng konti. Kasama na po itong part na to. So halos buong katawan, especially itong front part dahil yung front suspension ginalaw natin. So konting-konti lang yung ginalaw natin dahil yung rear shock hindi po tayo nagpalit. Para kahit papano is proportion pa rin at hindi po maiwan yung likurang part ng ating mga motor. So about naman po sa mga nagtatanong kung mas magiging matagtag po siya kapag inangat po natin yung suspension po natin. Ang sagot po dyan, depende po. The more na mas inangat po natin yung front suspension natin, kagaya ng ginawa natin, kapag mas malaki po yung inangat po natin dyan, mas nagiging matagtag po yung ating mga motor. So in science, ito kasing nag-hold na to is yan yung pinaka-support kung saan yan yung magko-compress ng ating inner tube tsaka ng outer tube po natin. So yung pinaka-best location niyan is dito sa pinakadulo. Ngayon dahil inangat po natin, mababawasan yung performance ng front suspension natin dahil hindi na ganun kaganda yung kapit niya dito. So tayo, dahil konti lang naman yung inangat natin, hindi naman 1 inch yan or di naman ganun kalakihan, mababawasan lang ng konting-konti yung performance nito or tatagtag lang siya ng konting-konti lang naman. Hindi naman natin mapapansin talaga yon compared sa malaki po yung inangat natin. So yun rin yung kinoconsider ko kung bakit sakto lang yung inangat po natin or konti lang na para hindi siya maging matagtag. Pangalawa, safe na safe yung ating mga ECU. Tatlo, para mai-ready po siya sa fender fitment po natin.
So bago po tayo nag-lowered, nasa 13.5 cm yung ground clearance niya. Tapos pag nakasakay is nasa 11.5 cm na lang. Ngayon naman, pagkatapos natin mag-lowered or inangat yung shock, nabawasan lang ng tig 2 cm. So nasa 12 cm na yung ground clearance natin ngayon at 9 cm naman kapag nakasakay. So malaking bagay na rin po yung 2 cm na yon para ma-lowered yung ating mga motor at konti lang po yung ibinawas or inangat natin sa ating mga shock.
Take note lang po, kung gusto nyo pong mas mataas pa po yung angat nito, may option po kayo na galawin yung ECU, ilubog ng konti. Or kung hindi naman, gusto nyo talaga siyang i-lowered, magpa-magic lowered na kayo. So yung inner tube na to, papasok dito dahil yung spring nyo sa loob papalitan. So ganun yung magic lowered. Sakali, pwede naman kayo manood sa ibang video or kung may time tayo. Pasun pa, gawa tayo nun, pero palagay ko matagal-tagal pa. So sa next video, fender fitment naman, ayusin po natin yung clearance nitong gulong at saka fender natin. Basically, bababa natin yan. So sa mga susunod na video na po yon. So yun lang muna siguro para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more click, the more you know. Paglo-lowered sa front suspension ng ating mga Honda Click gamit yung Yamaha bolts. Bye-bye!